Yan mga katimbang, bago ang lahat, shout out po muna natin ang ating mga solid followers. Shout out po sa inyo, Ma'am Sheila Marquez 14. Pa-shout out dyan sa Mauban, Quezon, Barangay Baao, sa mga anak ko dyan sa Baao, sila rin Zamora. Shout out po sa mga anak ni Ma'am Sheila na taga diyan sa Baao. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood sa ating mga ginagawang vlog. At yun lang po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Jungle.
Yan mga katimbang, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Huwag po natin kalimutan mag-like and follow and share. Salamat. Bye.